Naligaw ho kami. Napasok kami ng Divisoria. Ngayon babalik kami para makalabas ng Morayta. Gahanap kami ng U-turn. Kahirap po pala ng gano'n rin na ano. Kakano-ano. Ay nako, saan ba labasan ng U-turn dito?
Sa dulo daw.
Dulo. Ay nako, parang ang hirap yatang makalabas ng aming napasok.
Eh, mahirapan ka talaga.
Ayun, nasisisi pa ho ako. Instead na tulungan ako mag-isip ng kasama ko, ganun rin pa ngayon nangyayari sa akin. Ay nako. Mahirap po minsan nagmamaneho lang. Eh, sobrang kitid po. Eh, ano, apak ko. Maapak ng clutch. Ito, mukhang malapit ako sa U-turn. Nakahinto na ako sa sasakyan dito. Ay, kailangan makalabas kami. Napasok ng Divisoria. Ay, mas nagkakatakak lang, nagtitinda ng ano. Ano, isipin niyo, napakaya. Ay, nako. Ay, nako. Dulo daw, dulo. Hindi ko alam gaano kahaba itong dulo na to. Yun. Ito ang U-turn, ayan. Ang U-turn sa may Petron. Babalik. Claro and Recto. Grabe. Sus, Ginoo. Ganito pala dito. <clears throat> Hirap pala nito. Ito na pala ang Divisoria ngayon. Napasok natin yung ano, yung pinaka ano, linya ng ano.
May nagbababa ng gulay at saka nag ano.
Ano ba ba ikumot dito?
Nandiyan sa likod lahat. Eh, anuhin mo na lang. Nasa likuran.
Paano mo nga yung... Ay, gagana ba yun?
Ha? Wala. Uh, twenty-six point five. Yan ang pinakamababa. Pag nag twenty-seven yan, nawawala yung lamig. Ayan nga, parang nawawala na yung lamig. Eh. Kailangan twenty-six. Nawawala yung lamig pagka twenty-six point five. Ito.
Oo, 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 oo.
Eh, ano, ano naman tayo? Ano naman ang bumper niyan? Bakal eh. Ito, may ipit dito. May naglalabasan at saka ano, nakaharang itong ano natin. <laughs> Sandali lang to. Ay, naka. Malabas na, ayan, yung mga tricycle na di ano na yan, oh. Ayan. Isa pa. Sarap eh. Nagtitinda to ng gulay. Nakaharang sa daan.
Dapat inaayos ng mga pulis yan.
This is the worst, uh, worst uh, <laughs> na may mga ganitong kariton. O, ayan na, balik na siya sa dati.
Oh, saan naman pupunta yon?
Hmm. Wala na.
O, ba't siya nakaharang? Saan siya pupunta?
Wala, naghahakot. Sama naghahakot siya.
Hindi, dapat pag ganun siya.
Hindi, may, hindi siya makaraan. May kariton. May kariton eh. Ayan oh. Ayan oh, may kariton eh. Kaya ganyan eh.
Na, napasok tayo ng Divisoria. Hindi, nagtataka ako bakit parang nablangko yung ano ko sa karsada. Eh tinitignan ko yung daan. Ba't nalagpasan natin yung kanto na yun? Yung kanto na yun, nakakanan tayong ganon. Natawid tayo nung nalagpasan natin Mani, yung Manila Hotel. Natawid tayo. Eh, kahirapan na ano eh. Buti, sana'y magmaneho ng makitid. Eh kung hindi, naka. Mangangamote ka dito. Yung driver na hindi sanay sa ano. Hindi alam kung paano magmamaneho sa ganyan. Oh. Grabe.
Gaganda ng gulay dito.
Naku, paabot mo na lang kung gusto mong bumili.
Puro fresh na fresh na gulay.
Abutan mo nga kamo ako ng isang ano. Eh, nadaanan natin yung isang linya na puro ano eh.
Fresh na fresh.
Alam mo ba yung pag nagpaparada tayo? Di ba naglalakad tayo? Ito yon. Ito yung nalalakaran natin na to. Na mayroong release ng tren. Ito yon.
Ang fresh ng gulay nila dito.
Eh, tignan mo, oh. Kaliwat, kaliwat kanan.
Ito, mga wholesale yan, o.
Oo, wholesale. Dito nang dito nagbebe, yung mga nagbebenta sa palengke, dito namimili, madaling araw.
Ay, eh. Dito namimili.
O kaya ganitong oras, nagtsatsaga.
Ano?
Tapos, uh, kukuha si, dito na-discover si ano,
Gaganda ng ano. Palagay ko.
si, dito, dito na-discover si Dave.
Si Dave.
Oo, dito, dito na-discover yung bata na yon.
Hindi ba sa ano yan? Doon sa Muñoz.
Naku, anak ng putya to.
Sa...
Ay, sa lubong. Ay, nako, mga pare ko.
Sino sumalubong?
Aba, atras mo ng konti dahil susuruin kita dyan pagka ano. Hindi ako kakasya, abay. Buti magaling. Marunong siya magano.
Oh.
Si Tatang naman, no?
Ano naman? Ito yung nagtitinda ng...
Woo!
Oh.
Oh, tara dito. Para si Dave yung naka, batang naka ano na yun, ah. Maraming Dave pala dito, isa lang na-discover.
Swerte talaga siya.
Eh, puro bata mga ano eh.
Oh, babata.
Ayun na, ang babata nag-aakot, ayan oh. Ang babata nila oh. Ayan oh. Ayan oh.
Hmm.
Puro bata, puro mga musmos. Ayan oh. Babata oh.
Welcome, Elcano Market. Elcano? Elcano Market. Oh my God.
Claro M. Recto eh. Nasa Claro M. Recto tayo.
Ayan, may pulis naman pala.
Haba pala ng Recto.
May pulis naman pala dyan eh. Eh, bakit hindi ayusin ang traffic?
Si ate naman, ano ba tinda nitong si, si ate?
Baka sa malamig. Oo, oh, oh.
Ay, basta huwag ka lang malikot sa karsada.
Ayan pa.
Ipipinahan ka niyan at iiwasan ka niyan. Dito ba ng U-turn? Ano, pati yata yung pick-up na Riona ay nali, nalilito na eh.
Pa dyan. Pa dyan. Ayan o.
Dito yata eh.
Ano nga? Ito.
Ah, dito.
Dito ba?
Tama, ito nga. Naku po, ano ka nang tinapay po na. Wala kayang ibang daan?
Ay, yan yung tinuro ng pulis. Saan ka padadaan? Lalo kang mawawala.
U-turn. Bagay. Bagay, doon kasi maluwag na doon. Dito lang. Dito pumaparada yung namimili dyan. Kasi dito maluwag eh. Ayan oh, dito sila pumaparada. Tapos babalik sila ng Morayta.
Ano nakatuloy sa magbigay.
Ito, kahabaan ng Recto. Recto Avenue.
Ito ang end. Doon.
Oo, tatawid tayo dito ng ano, yung crossing.
Oo.
Yung papunta ng ano, tatawirin natin yun. Tatawid, ito ang dulo. Alam mo yung paggaling tayo ng Quiapo, di ba? Dire-diretso, pangat. Ito, dulo. Makikita, nakita na natin ang dulo. Yan, ang kabuuan ng Divisoria. Ayan, ayan. Clarion Recto eh.
Mga sasakyan na dito.
Recto ito eh.
Andun yung bayan sa kabila.
Kahabaan ng Recto. Okay, pagkatapos ng isang oras, ito, ganito pa rin ang sitwasyon. Ayan. Pero papunta na ho kami ng Morayta. Pero ayan, tukod. Ay, nako. Naligaw. Kahirap po ng ano. Kaya unti-unti hanggang maisarado natin ang daan.
Yan.
Ayan. So wala na ho. Single na lang ang makakaraan sa amin both side. So ito ang sitwasyon.
Okay. Nagitna na ho natin, kaya wala na hong sisingit-singit na malalaki. Ang problema dito, ito kasing mga tricycle tsaka itong electric eh. Pero kung motor lang na single, walang problema. So ngayon, medyo nakagitna tayo. Ang sisingit na lang sa atin, motor. Kasi mahirap pag ang nakasingit sa atin, eh, yung mga tricycle at saka ano. Yan, kamukha niya, sumasalubong tricycle. Oh. <laughs>
Iba naman buhay ng mga tao tayo.
Ayun, may mga nakahintong mga sasakyan. Yan ho ay mga namimili ng gulay. Yan, nakita natin yung mga...
Eh, bakit may mga pulis hindi inaayos yan?
Hindi na, yan ang, bu, yan ang buhay nila dito sa Divisoria. Araw-araw ganyan. Kaya isipin mo, araw-araw ganito ang sitwasyon dito sa Divisoria. Ito ho ay Claro M. Recto. Kahabaan ng Claro M. Recto. Ganito po. Oh. Kanina pa ho kami dito, siguro two hours na kami.
Sabi, ba't nakarating ka dito?
Ayan, naligaw. Nasabi ko na kanina yun eh. Naligaw <laughs> nga kami, nalagpas. Galing kami ng Roxas Boulevard, nalagpas.
Gal
Hindi kami nakaliko.
galing ka ng Conrad.
Galing ng Conrad, ng ano, M O A, nakarating ng Divisoria, napalaot sa looban ng Divisoria.
Nakarating ka ng ano.
Natawid ang Juan Luna hanggang makarating ng Claro M.
Eh, sinong,
Recto.
sinong lumilipad ang isip?
Ngayon, kami ay padiretso ng Morayta para makalabas. Morayta.
Dapat pala doon nung napansin mo na ano, nagtanong ka na doon.
Hindi.
Sa dulo.
Hindi, sarado kasi yung ano eh. Tatawid na tayo doon, kakaliwa na tayo doon. Walang...
Nung parang nag-iisip kang ganun, hindi ka huminto, nagtanong ka doon.
Hmm.
Wala pa doon sa may sarado.
Hindi, yan yung papuntang ano, nagano kasi ko.
Yung nga yung lumampas ka na siguro doon sa ano.
Nag, uh, hindi, gumamit na ako ng G P S home.
Eh, alam mo naman ng G P S eh.
Para ano. Ayun nga, kaya dinala.
Tuturo ka kung saan saan eh. Eh kung hindi ka ano, di doon ka sum- sumunod sa jeep doon. Saan ka susuot doon?
Ay, nako. At nga, diniretso na lang natin yung Navotas ano na yun eh. Lumabas ng ano eh. EDSA eh. Kahit mahaba-haba eh. Pagdating ng EDSA, dalawa option. It's either pumasok ng N L E X, lalabas ng Mindanao, o yun ang mismong EDSA. Ang didiretsohin. Mag-U-turn na lang sa Muñoz. O, ito, medyo maluwag na dito. Ayan, medyo maluwag na ho ngayon. At nalagpasan na namin yung may bukol-bukol. Ito na, medyo maluwag na dito. Ang dami yung nakaparada ng sasakyan. Dito pala ang parada ng mga namimili ng gulay.